Kumpay si Lolo dito. <laughs> Lolo?
Ay, bawas out yan pag umulan.
Fruit fly.
Fruit fly?
Ayun, ayun, meron, ayun.
Ah? Ayun mga dol. Marka zerong gagamba, lalaban natin bukas. Hanap tayo ng kalaban nito. Hello mga dol, tara, samahan mo kami sa aming pagliliwaliw dito sa may Cavite muli. Usually po, ganun pa rin. Umalis kami ng hapon ng Sabado at dumating kami dito Sabado ng gabi. So ito na, samahan mo kami sa aming kulitan. Kasiyahan at uh, pamimitas ng Kiat Kiat. Hanap pa tayo ng gagamba dito. Baka mayroon pa dito. Huwag lang ahas. Wala, wala mga dol, walang gagamba. Katakot naman. Gagataan.
Yo!
Yan. Pumunta na sa kanyang farm. Mamimitas kami ng ano, gulay. Sasabaw kami.
Ano to? Para saan to?
Hindi ko alam eh.
Mga tornilyo. May butas sa loob.
Pampag, pampaano yata. Mga ano?
Yung mga ano, paraphernalia sa loob.
Ah, ah. Ah, okay.
Ito, dito, sa lugar na to.
Diyan, diyan.
Alam kung anong purpose nito para sa bato. Ito na ba yung bagong ano ngayon? Invento.
Para pang,
Merong ano, spark plug sa loob eh. May tela. Panghuli ba ng bayawak to?
pang ano yata. Ah, pag nakita niya doon,
<laughs> Wala, hindi. May butas-butas. May purpose to. Ano mo kaya kay ano, Berto?
Tol, ano ba tong, ano ba to? Para, para ano ba to?
Pang ano yan, ang insekto, panghuli.
Ha?
Ano yan, yung... Ay, may mga insekto na sa loob.
Meron ba?
Fruit fly. Tawag niya fruit fly.
Fruit fly?
Ayan, ayan, meron, ayan. Okay.
Ayan, sa loob na yun.
Ah, oo. Ang galing yun, oh.
Insect trap.
Trap ng mga insekto. Ayun pala yun. Kasi may mga gulay nga dito. Yan, ganyan pagtalbos. Oh, mga lods, kung mga hindi probinsyano, hindi marunong magtalbos, ganyan, no? Ayan. Pag tinalbosan, hindi na, ano, no? Hindi na bubunga.
Ang bunga pero ano, mal- konti na.
Sarap to sa sabaw.
Yun, pwede na yan. Tapos malunggay. Ano masasabi mo, Lloyd?
Hmm? Ang masasabi ko ay talbos, pampakatas.
Parang may ari o parang may tanim.
Ah!
Eh.
Wala na. Takbo na tayo. Pero bata. May niyog pa ko dun.
Saan?
Ito tayo, di pala
Ay.
Oo ha?
Ayan. Panggata.
Eh? Bangon pa naman ito.
Hmm.
Kaya na lang ibon.
Ay, ito. Ilagay mo sa dahon. No? Mga siling ligaw to. Tinatae ng mga ibon.
Wala
Yun, mga tirador, oh. Ala, sige, kuha sili, kasi libre. Ah, Hindi ba nila lahat?
Kaya na to.
Oh. So, let's go.
Ganda na lupa, no?
Ano ito? Isang kahoy lang yung paggawa niya.
Ganda na lupa.
Di, isang ano yan eh, expert eh. Wala akong alam din. Wala akong ng puno dito.
Ano to? Ay, mustasa. No?
Oh, tara, tara.
Mustasa ko yan, no?
Oh.
Malamig kasi. Eh.
Ang ganda. Uy.
Eh. Eh, ayan po tayong
Hindi malalim na
hahanapin dito.
Treasure, treasure.
No? Alam po, itong lugar na to, bawal sa masakit ang paa. Ah, panawagan po sa isang tropa na hindi makalakad dyan. Hindi ka pwede rito. Nilo, aray! Matari. Boy, ay!
Eh, tatanim, tinatanim ni, ni, ni Jaime ng
Uy.
Ay, ito.
Uy, grabe tarik mga dol. Ito na, ito na. Dito sinasa.
Pag nang ganito, nakainom ka, medyo lasing-lasing na.
Uy, may mga ano dyan ha, may tubig ba dyan? Tinahanap tayo ng ano, ng tawag dito ng...
Ay, tilapia nga, may tubig dito.
Di, yung suso. Puti, di ko na.
Dahil ng kahoy dito, oh.
Nadulo na pala yun, tol.
Paggatong.
Oh, uy, tinan mo suso. Darating tayo dyan.
Relax ka lang, boy, di pa nga tayo nakarating.
Ayun. Ay, ko puta.
Ito, eh, eh ano pa namin to, hindi, hindi pa namin nalinis to. Oo, lilinisin namin to. Lilinisin namin to. Hanggang doon, taas. Yan. Yan ang pangatlo. Ito may tilapia na yan, hanggang doon.
Ay, mawas out yan pag umulan.
Ha? Hindi, hindi naman nabaha dito eh.
Hindi ba?
Ano lang, eh, may tataas na yung tubig.
May suso yan.
Eh, kasi may lambat doon, may lambat doon sa baba.
Ay, may nakaharang.
May nakarang lambat doon.
At ah, tilapia mo. Ah, wala, pinagkakainan mo.
Huh?
Kaya, may suso yan.
Bayawak nga nandito, daming bayawak. Yun ang ano namin dyan. Papainan ko doon. Siyempre, tahimik. Dragon fruit dyan, five, uh, limang hektar po dragon fruit.
Saan ang daan?
Di, doon, may kalsada doon.
Kabila.
Yung dami yan. Marami yan. Baba. Dito ang suso.
Oh, ito to. Oh. Woo, iba tayo pagkondisyon. Oh, matalon pa. <laughs> Eskilan. <laughs>
<laughs> Ito, naka-Neurobio niyo, kaya lakasag nga rin. Uy, gugulong yan!
Lalaki na bayawak. Gahita. Bayawak dito.
Di ba kay Edgar yung lagi nahanap bayawak dito pala marami na pagpag.
Oh, di, di bale pag ano, pag, eh, chat ko lang sa inyo pag nakahuli ako.
Yun.
Hanap dito pala marami.
Ganda. Dito may mga suso dito. Hmm? Gubat pa talaga. Malabo. Ito. Uy. Ganda. Yan, balik na tayo.
Sana di katana.
Napakatirik.
Oh, ito oh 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 oh.
Oh. Oh.
Ito pa oh.
Lakas oh.
Oh, sumasayaw pa sa kahoy oh. Kondisyon. Oh.
Gumulong yan. Iwan ko lang sa'yo. <laughs> Tarik.
Basta nadali pa ako ng lipa. Nadali ako ng lipa.
Whew.
Ito tanim na ng lugba no.
Oo. Di, yan.
Kamansi. Yan, kamansi yan.
Yan, ano, sa sayote yan, tatanim.
Ayan, kanan.
Paikot pababa.
At saka ito, kamansi yan. Yun yung pool yan.
Sayote. Ah, meron pang ano oh.
Tara. Ano?
Bili, bilisan mo na, Dato Adlaw.
Nakabiti yung makina nito.
<laughs> Si Dato Adlaw. Pwede gagawa ng resort.
Ha?
Resort.
Bangin, bangin, bangin. Resort to, tapos guest mo si Ranilo.
<laughs> Highlight.
Wala eh. Wala na. Lumabas.
Wala yun. Siyempre, araw. Nakatago yun.
Bakilid.
Huh. Ito yung pader na yan.
Ayan o. Ayan.
Ito yung binibenta.
Ha?
Ito yung binibenta. Doon.
Eh, hindi nga madididevelop ng may-ari kasi
Yan. one thousand five hundred square meter.
one thousand five hundred.
Ah, ilan ba? Square, ilang square meter ba to?
one thousand five hundred square meters.
Kaya nga.
Oh, video mo agad dun.
Ito.
Dapat, yan, kasama yan.
Kasi ano na yan, kasama na yan pag nandito ka.
Di, ito lang yan, one
Yan, binibenta.
Oo.
thousand. Dito lang, yan, perfect yan.
Ito yung clip ni ni Karyang mula creek
Ah. Oh.
Oo.
hanggang dito.
Ito lang, ito lang, one thousand. Ito lang, oh, hanggang doon.
Ah, tama. Itong pader, one thousand yan, dulo. Hanggang doon.
Oh, one thousand five hundred.
one thousand five hundred square meter. Siyempre ito, ay one thousand ito. Pero ito, ano na yan, kasi baga,
Iba yan.
Libre na yan.
parang ano kasi, creek na siya. Wala nang bibili dyan.
Wala nang bibili dyan. Yan.
Oo nga.
Kaya dinidevelop nga namin para yung
Ayan. Magkano per square meter daw?
negotiable. three five.
three five per square meter. O, kasi na ano na.
Ang ganda oh, hanggang doon pa ano niya.
Oh, may taniman yan. Oh. Yan.
Tignan mo yung mga bahay dyan. Ay, ayan, eh, ah, taga-probinsya.
Sige, hanap tayo ng buyer. Sige, harap.
Ay, yung antenna ng Globe.
Ayun pala, kaya malaka, malakas ang globe dito kasi may antenna. Dito sa Indang Cavite. Sa may...
Oh, ito, ito pa, oh. Ah? Ito pa, kung gusto ka mag-uwi nito.
Ay!
KitKat, oh.
Ikat mo to?
Hmm.
Uwi tayo niyan. Damihan mo.
Yat, yat. KitKat.
Matamis ba yan?
Ha?
Kaya...
Tagumpay si Lolo dito. <laughs> Lolo, dito na, dito ka.
Uy! Dami palang hinog, mga tol.
Kiat, kiat, matamis sigas, tikman natin.
Ah, ito ba yung ket-ket na...
Malaki na.
Hmm. Iba, ibang variety yung KitKat.
Ayan.
Ayun.
Dito sa puno.
Ilang puno yan nandiyan?
Ito yung tikman natin.
Ah.
Kalaglagan lang. Anong kumukuha? Ano ba yan?
Hindi, yung pinitas mo yung ano, yung
Papaya, lit pa.
Lolo, ito kumpay sana rito. Lolo, Jimboy.
Bayabas, walang bunga. Dami.
alam mo, hinarvest ko to.
Pwede. Oh.
Ginagawa kong ano, ginagawa kong juice.
Juice, oh. Tama.
Lagay ko sa rep, lagay sa mga bote ng Coke.
Oo.
Pinipiga ako. Ano.
Tara, harapis tayo. Gawa tayo ng juice.
Hindi ko, may kilos kasi.
Dami.
Gi, harvest. Hanggat.
Wala na eh.
Ay, taas oh.
Dahon lang, da- dahon lang, hindi ko mabot yung bunga.
Togo.
Baluktutin mo to. Ayun na na.
Ila, ila, ila mo.
Na, kunin mo. Kunin mo yung puno.
Makulog abitis.
Yeah.
Uy, putigis yan.
Yung malaki kasi.
Ay, puta, bumigay na yung ating ano.
<laughs>
<laughs> Nauna pa bumigay.
Oy, yung pasampalok, hindi pa rin nakuha oh. Sampalok, dami.
Kulay puti yung ito ito.
Yan ang probinsya, no?
<laughs> Malinis, malilinis.
Malinis.
Ano yan?
Ha? Pagsigang yata eh, sisigang sampalok ah.
Mm. Ano ba, sisigang ba yun nandun? Ilulutuin natin, ano?
Oo. Oh, hindi, may gata yun eh.
Ah.
Hindi, yung isda ba?
Ah, oo.
Hindi, mag-uwi tayo niyan, pangsigang.
Hmm.
Uy, yun, hinog na yun. Gawa tayo ng ano, ng juice na kiat-kiat.
Oo, eh.
Ayan. Yun yung kinuha namin kanina.
Panggatong lang eh. Subukan mo pasan dun.
Ito, nag-mix na siya ng asukal. Mga ano lang, konti lang, mga kalahati.
Hindi yata yung
Yun. Ito na, oh.
Wala eh. Puta, pag may diabetes ito, higupin mo isang... Pwede, abot yun.
Pwede ba to? Ayan. Dali, yari ko dyan.
Palbalo.
Ayan.
So, sabi niya, panggatong daw. Sabi ko, nandun sa yung putang na pasan.
Dami na nito. Lloyd, okay na yata ito eh.
Huli ka lagi na ito. Hirap ka nga, hirap ka nga. Umahon, wala kang dala eh. Grabing gatong.
Malinis naman yung, yung kamay ko, mga idol. Naghugas naman.
Bunat na to.
Sa India nga, kinakaw-kaw lang.
Oh, okay na.
Ah, okay na yan. Dami na yan.
Yung sanga na sampalok doon, iwan ko lang pag hindi lumambot yan.
Ang asim pala. Ang asim pala, Lloyd.
Ha?
Ang asim. Ay, lagyan mo ng tubig dun.
Eh, ano, bibili ako tubig. Wala na. Eh, wala ako dito. Hindi ka muna. Tol, may thirty-five ka dyan. Barya. Kwinta.
Ay, ito, ito.
Wala tayong tubig. Bibili ako.
Ha? Teka lang, teka lang.
forty. Eh, ilipat mo yung tubig dyan.
Ah, dito na kuya. Ay na.
Buhos mo dyan, oh.
Bukas mo na rito. Sarado na ba to? Baka bukas pa to Kuya Gar ah. Huwag yung apaw yun. <laughs> Tapon na lupa yung bus.
Hindi ko na makita, Lloyd.
Gilo.
Ano?
Uy, tama na yan.
Hmm.
To?
Dami. Ah.
Ano pa?
Ito maasim yun.
Wala na akong tubig.
Ay, di, pagbalik, pagbalik dun.
Tubig mo yan.
Wala na.
May ano na, may law.
Hindi, kapon din yan. Oh, may log.
Saan ito ilagay? Yung puno ng ano? Parang puno. Saan ito ilagay?
Ano sabi? Laman? Oo, dahon. Yung laman, pang tigag. Eh, no? Tigag.